Feeling ko, kaya ko nang talunin yung kay Kuya Ryan.
Hi guys! So ngayon is papunta ako ngayon ng Surf and Turf. Um, nauumay na ako sa mga delata at saka mga pansit canton na ulam kasi nga wala pa akong, um, di pa ako nakapag-grocery dito tsaka di pa ako nakakabili ng mga pagkain. Kaya naisipan ko pupunta ako ng Surf and Turf and bibili ako ng mga meat. Um, naalala ko lang, hindi pala ako nakatikim ng paksiw na pata nung nasa Pilipinas ako. Kaya sabi ko kay Kuya Ryan, turuan niya ako, magluluto ako dito. So sana merong um, pata na mabibili ako doon. So naglalakad na tayo, malapit na tayo sa Surf and Turf. And ito pala yung port ng Guernsey. And andito na tayo. Wala masyadong tao, buti naman. So ito yung parang palengke dito na kung naalala nyo, na-vlog ko na to dati. So merong mga seafoods at saka merong mga meat. Tingnan natin kung merong pata. So ayan, meron silang pata. So kukuha tayo ng dalawa siguro. Ito pala yung mga meat dito. Beef, pork, at saka chicken. So ayan, nakabili na tayo ng pork hock. Hock pala yung tawag dito sa pata. Yun ang English ng pata nila dito. Tapos nakakuha din tayo ng salmon bellies. So sakto, kararating lang nung delivery daw nila and meron silang salmon bellies. So kinuha ko na lahat. Ayan, so dumaan na rin ako dito sa may Asian store dito and bumili ako nitong bamboo shoots. So labong, lalagyan natin ng labong. So ayan, ito nga pala yung Asian store dito kung sa mga nagtatanong. Ayan, na-vlog ko na rin to dati.
So ayun guys, nakabalik na ako dito ay nakabili tayo ng dalawang pata. O ang tawag nila dito is hock, pork hock. So madali lang gumawa ng um, paksiw na pata. Nagpaturo ako kay Kuya, kay Kuya Rai, kay Habi Rai, and ito lang yung mga need natin. So kailangan natin ng bawang, ng sibuyas, sili, bu pamintang buo, um, pork cubes. Tapos bumili pala ako nito sa Asian store yung um, labong, tapos um, asin at saka suka. Tapos yung pata natin is nandito na sa may tubig. Ayan. So ayan, madali lang siyang gawin. Yung pata, nilagay ko sa tubig, nilagay ko na yung bawang, sibuyas, um, asin, paminta, tsaka yung pork cube. So dire-diretso lang siya. Ang wala kang, ano, tansya-tansya lang pala yung paglalagay niya. Tapos, ipe-pressure cooker, cooker na natin siya. So papakuluan ko lang siya siguro ng uh, forty-five minutes.
So, ito na yung magiging itsura niya kapag katapos ng forty-five minutes. So, ayan, ilalagay naman natin ay ang sili. Tapos, lalagyan na natin siya ng suka.
So, dapat cane vinegar yung ilalagay natin. Kaya lang walang cane vinegar dito kung mabili. So, lalagay ko is itong Japanese rice vinegar. Tansya-tansya lang to. Maraming suka para mas masarap.
Yan. Ang dami kong nilagay. So, papabayaan lang natin siyang kumulo dito. Yun ang sabi ng kuya ko. So, tingnan natin mamaya. So, after a while, ang next step natin is ilalagay na natin tong mga labong. So, can lang to kasi nga wala namang labong dito. So, pwede na to. Ayan. Lulutuin lang natin ng konti yung labong tapos pwede na to.
So, ito na yung finished product natin. Sobrang lambot ng karne. So, titikman ko na lang kung okay na yung lasa or kailangan pang i-adjust.
So, sabi nga ng kuya ko at saka ng nanay ko at ni ate is laging tikman para may adjust kung kailangan. Hmm, parang kulang pa sa alat sa akin. So, dagdagan ko lang ng konting asin siguro.
So, ito guys, luto na and kakain na tayo. So, um, tinikman ko na siya and masarap na siya for me. And ito, maghahain na ako. Tapos, isi-share ko siya doon sa kasama ko dito sa bahay. So, kain na tayo. Tikman na natin. So, tikman na natin ang aking first ever paksiw na pata. Ayan. Mukha naman siyang masarap. So, tikman natin kung masarap talaga. And soup, sobrang lambot. Sobrang lambot ng karne, in fairness. Mm. Sobrang sarap. Mga eme, masarap. Feeling ko, kaya ko nang talunin yung kay Kuya Ryan. Char! <laughs> Sige, salamat po and hope nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa akin. So, magdi-dinner po muna ako. Bye-bye! To next vlog!